Alin ang mas astig, tsokolate o karaniwang pagkain? Siyempre karamihan ng tao ay pipili ng tsokolate. Tingnan natin kung sino ang makakakuha nito ngayon. Ito ay hahanom at tiyak na magiging masaya ito. Kaya, handa ka na ba para sa hamon? Laging handa.
Wow! Ano? Nakakamangha.
Wow! Mga gintong bara.
Ang ibig kong sabihin,
Kung meron kang gold bar, meron akong tsokolate. Oh, Andy, bakit hindi mo sinabi sa akin na wala akong tsokolate? Halos nabasag ko ang ngipin ko. Eh, paano ko malalaman? At bakit ka nagmamadali? Tigil. Kung wala kang tsokolate, ako ang may tsokolate. Astig! Oh. Hi- hindi lang tsokolate, kundi ginito ang masarap na tsokolate. Oo, oh, kinulayan nila ang mga ngipin mo. Tingnan mo, puro ginto na. Ah! Wow, talagang gusto ko itong ginto ng ngipin. Huwag kang mag-alala, kaya ng dila ko ito. Tingnan mo, Andy, may natitira ka pang piraso ng tsokolate. Bakit hindi mo ito i-share sa akin?
Salamat! Hindi. Tsokolate? Hoy, hindi pwede. Ang sarap nito. Para sa akin lang ito. Woo!
Mukhang kailangan kong subukan ng isang bagay na hindi gaanong legal. Dinala mo ba ang maleta?
Hoy, kumusta?
Heto ang ginto. Oh! Ah! Salamat! Ngayon meron akong isang buong maleta na puno ng tsokolating gintong bars. Hindi pa ako naging ganito kasaya. Kung meron kang buong maleta ng tsokolate, kailangan mong magbahagi sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Oh, Diyos ko. Hmm, hindi pwede. Huwag mo nang isipin pa. Ano? Huwag mong gagalawin ang tsokolate ko.
Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Aray.
Hindi ko naman hahawakan ang tsokolate. Interesado lang ako sa maleta. Subukan mo akong hulihin ngayon.
Hoy!
Sa tingin mo mahuhuli mo ako? Sandali lang! Parang hindi. Yan ang sayo. Ayan na. Akin itong maleta.
Hindi! Hindi ko papayagan. Gawin natin ito. Isang gintong bar para sa iyo at isa para sa akin.
Ah, bilis na. Ayos lang ba yan? Oh, perpekto. Sobrang pagod ko na sa pagtakbo. Oh, oh, oh.
Wow! Bagong iPhone!
Ako rin, astig. Kahanga-hanga.
Sa wakas, makakakuha na ako ng pinakamagandang mga larawan. Oh, ano ito? Bakit marumi at kayo manggi? Yun na, bakit hindi ko agad nahulaan?
Ano?
Tsokolate pala ito.
iPhone na tsokolate? Eh, hindi yan kasing astig. Astig.
Lumabas na pwede akong kumuha ng napaka-cool na mga selfie kasama ako. Magkaibigan tayo.
Hoy! Hindi, akin itong telepono.
Na ibig sabihin, magiging akin din ang mga selfies na ito.
Hoy!
Akala mo ba madali mo akong matatanggal? Ipapakita ko sa'yo kung sino talaga ang astig dito.
Sa tingin ko, ito ang pinakamagandang mga litrato ng aking buhay. Ah! Ano? Ah! Barbie, ano ang ginawa mo? Nahulog ko ang aking iPhone dahil sa'yo. Oh, hindi. Tingnan mo, may mga basag na ito ngayon. Hindi! Ano ang gagawin ko? Pasensya. Hindi!
Ano ang gusto mo sa akin? Hayaan mo akong tapusin ang tsokolate ko ng tahimik.
Ang galing. At least hayaan mo akong subukan. Isang piraso lang.
Oo nga, may sarili kang iPhone.
Ah, sige na. Sa tingin ko hindi alam ni Barbie na sira ito. Kaya pwede kong ipalit ang kanyang chocolate iPhone sa sirang ito. Sa tingin ko magandang kasunduan ito. Hey Barbie, may suggestion ako. Hey, bibigyan kita ng iPhone kung ibibigay mo sa akin ng chocolate. Sige ba?
Wow, sa ngayon ako, cool.
Oh, ang galing.
Tumigil ka! Bakit basag ang screen? Hindi yan patas.
Hoy! Masyado nang huli. May iPhone ka na, kaya ito akin na ngayon.
Hindi maaari. Ibalik mo ang iPhone ko.
Hmm. Wow!
Nagtataka ako kung bakit may charger sa kahon. Kung tsokolate ito, hindi naman ito gumagamit ng baterya.
Darren! Sige.
Tignan natin ito.
Oh.
Wow! Nagdulot pa ng mas maraming tsokolate ang pag-charge.
Wow! Oh!
Pinangarap ko ito buong buhay ko.
Ang galing! Wow! Siguro kapag siningil ko ang iPhone ko, magiging normal ulit ang screen. Tingnan natin ngayon. Sige. Ah! Nako, hindi. Well, ngayon meron akong mas maraming enerhiya.
At meron pa akong masarap na tsokolate.
Well, narito ang isang cactus. Ano?
Kaya ano ang gagawin natin? Matinik sila.
Alam ko!
Hindi mo sila makakain.
Kailangan nating tingnan kung gaano katulis ang mga tinik ng cactus na ito. Hindi! Sandali lang! Ano? Ang weird, hindi tumusok. Siguro kakaiba itong cactus? Oo, nakakain ito. Ah, Diyos ko.
Nakakain?
Kaya swerte tayo! Sige! Ay, hindi!
Oh, hindi, hindi. Maswerte ako. Totoo ang iyong cactus. Ang sakit talaga. Punong-puno ng tinik ang mukha ko. Achoo! Well, ngayon wala nang mga karayom.
Wow! Oo! Sinasamukha ko silang lahat! Ang sama mo.
Ano, ako? Hindi, hindi ako masama. Tutulungan kita na linisin yan. Bakit ka masyadong nagrereklamo? Meron kang tsokolating cactus. Pasensya na.
Tiyak yan. Masarap ang aking cactus.
Paano ko ito kakainin? Ang baho nito. Una, kailangan ko itong hatiin.
Uy! Huwag mo akong hawakan!
Bakit ko kailangan kang hawakan? Kailangan ko lang putulin ang aking cactus at kainin ito.
Naku!
Sana hindi naman masyadong masama. Oh, mas masahol pa ito kaysa sa inaakala ko. Ngunit ayon sa mga patakaran, kailangan ko pa rin kumain. Malakas ako, kaya kaya ko ito. Hey!
Habang nasasamid ka sa berdeng cactus na yan, kakainin ko itong masarap na chocolate na lupa.
Astig! Dumi? Yun na nga, kulay kayo mangge. Para sa akin din, kaya tiyak na tsokolate ito. Ugh, hindi. Karaniwang lupa lang ito. Nakakadiri!
Hindi. Kaya ko rin kainin ng paso. Gawa ito ng buo sa tsokolate. Yihaw! Ang galing!
Sana pinalad ako sa paso kahit papaano. Aray! Ang sakit! Anong klaseng araw ito ngayon? Kahit sa paso, wala akong swerte.
May naamoy ka ba? Siguradong hindi galing sa akin. Naligo ako ngayon.
Well, hindi rin ito galing sa akin.
Sa tingin ko, nagmumula ito sa ilalim ng takip mo. Tingnan natin kung ano ang nangyayari.
Pambihira, amoy isda. Ngayon alam ko na kung bakit mabaho.
At alam mong kailangan mo itong kainin.
Ida, di maratawalan pero ang ikin maswerteng araw. Napapanggiwi ako sa tingin pa lang sa isdang iyon.
Tingnan natin kung ano ito sa akin. Wow! Hurra! Ang isda ko ay tsokolate. Hindi ako masusuka. Barbie, gusto mo bang subukan ito?
Siyempre, ginagawa ko.
Gusto mo nito? Sayang, hindi mo ito makukuha. Kainin mo na lang ang isda mo. Akin ang tsokolate na ito.
Yung amoy. Ang takaw mo. Ay nako, isang kagat pa at isusuka ko na.
Kahit na, kailangan mo pa rin itong kainin. Kaya sige na, bilisan mo ang pagkain.
Tama ka, mas mabilis, mas mabuti.
Teka muna.
Hindi yan ang ibig kong sabihin.
Hindi ko inakalang magagawa mo yan kahit papaano.
Malakas ako at napakatapang. Kaya para sa hamon na ito, handa ako sa kahit ano.
Aba, halika naman. Ngayon mababaho na rin ako.
Nakakadiri iyon.
Alam ko kung ano ang makakapagpasaya sa lahat. Ang aking tsokolating isda. Kakainin ko ito at maaari niyo na lang akong panoorin.
Grabe, ang sarap naman yan. Pahiram din para mawala ang lasa ng totoong isda sa bibig ko.
Hindi. Masyado na itong maliit. Kaya ko na itong kainin mag-isa.
Kung ayaw mong ibigay sa akin ang tsokolate, mapipilitan akong nakawin ito gamit ang pamingwit na ito. Siguradong papatol ang isda mo sa pain ko. Meron pa akong tsokolating bulate.
Sa tingin mo ba ganon ako katanga? Siyempre hindi ko itatangi ang uod, pero sa halip na isda, makakakuha si Barbie ng magandang ipis. Ay, hindi!
Oh, Diyos ko. Ah, kakainin niya ako.
Wow!
Bato, papel, gunting tira, hura, nanalo ako.
Wow! Mga chocolate berries. Tingnan mo, ipapakita ko sa'yo ang isang trick. Ah, hindi yung pagbibilang. Nawala ang atensyon ko.
Mukhang merong something sa mukha mo.
Tama na yan. Alam ko. Wow!
Masarap! Meron akong totoong mga presa. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang trick.
Naku, talaga? Parang palabas ng clown sa isang sirko.
Pero mas masarap ang lasa ng mga presa ko kaysa sa anumang uri ng tsokolate. Oh! Ang katas-katas nila. Matamis at sariwa.
Ang tsokolate ay makatas, matamis, at sariwa rin.
Pero hindi mo magagawa ang masarap na milkshake ng presa mula sa tsokolate. At iyan ang gagawin ko. Kailangan ko ng blender, gatas, at mga presa. At syempre, kaunting pagmamahal.
Wow! Sige! Okay.
Kaya, naiinggit ka ba kung gaano kasarap ang akin kaysa sa iyo? Oo! Kailangan lamang magdagdag ng kaunting cream sa ibabaw. Mmm, masarap.
Kahit papaano, hayaan mo akong dilaan ng cream.
Hindi. Ito ang aking milkshake.
Tingnan natin ang sasabihin mo kapag may cream na sa iyong mukha.
Ano ang ginawa mo? Hey, medyo masakit yan.
Pero ngayon, pwede ko nang nakawin ang milkshake mo?
Ano? Ibalik mo yan. Ibalik mo ang milkshake na yan.
Hindi ko kaya kasi ininom ko na. Huwag kang magalit. Barbie, manood ka. Ganito talaga ang tamang pagpitik at pagsalo ng strawberries. Hindi. Nagustuhan mo ba yan? Astig, di ba? Sa tingin ko, kailangan ko ipakita ulit sa'yo. Kakaiba. Nasaan na ang berry? Hoy, anong nangyayari? Barbie, ninanakaw mo ang tsokolate ko.
Hindi. Hindi ako.
Oo nga. Siyempre. Eh, saan galing lahat ng tsokolate sa mga labi mo? Tingnan natin kung gusto mo ang tsokolate na may lasa ng pulang sili. Aha! Mm. Oh.
Oh, ano ang ginawa mo? Bakit ang anghang? Ah, nasusunog ako.
Hindi ko alam. Wow! Magkakaroon ng apoy ngayon. Kailangan natin itong apulahin kaagad. Oh, Diyos ko! Mahal mo pa rin ako, di ba?
Pasensya na. Mag-subscribe sa Hahanom para hindi mo ma-miss ang susunod na challenge. Mas magiging masaya, mas astig, at mas kaakit-akit. Kaya abang-abang lang!